Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Philbang. Ang video kong ito ay pag-uusapan natin na yung oras na ng pauwi sa Pinas. Kung kayo po ay pauwi na ng Pinas, huwag na huwag ninyo itong gagawin kung pauwi na kayo ng Pinas. Kasi karamihan sa atin nagtataka, nagsasabi natin, bakit ang baba ng palitan ng pera ko? Bakit ang pera ko na nagpadala is 100 KD or 200 KD, nagpapalit kayo ng pera na bago kayo uuwi in cash. Pero hindi nyo po alam, magkaiba po ang padala ng pera at yung magpapalit kayo ng pera. Lagi ko po sa inyo nagbibilin na huwag na huwag kayo na magpapalit ng pera kung kayo po ay pauwi. Kung pwede lang po magpalit kayo ng 50 KD, ganyan lang, mga 5,000 lang ang hahawakan ninyo. Huwag na huwag kayong gagawin ito na 200 KD or 100 KD. Tapos kayo mismo po ay magtataka. Kasi po, mag-isip kayo, ngayon ang palitan ng pera is 190. Tapos kung magpapadala kayo ng pera na 100 KD sa Pinas is magiging, magkano na yun sa atin? Is 19,000 or 20,000. Pero kung magpapalit kayo ng pera is magiging mababa na po yun. For example, nagpapalit kayo ng pera is 200 KD. Hindi na yun binabase sa 190 kasi bumibili po kayo ng peso. Minsan nagtataka po kayo, no? Bakit ito lang? Kasi 200 KD naman, 190 ang palitan. Bakit ito lang? Hindi po yan na kino-compare sa padala ninyo sa Pilipinas. Ang binabase po yan kasi bumibili kayo ng peso. Kaya bumababa yung currently ng pera ninyo. Imbes na makahawak kayo ng 40 mahigit, magiging 37 o 35, ganyan na lang. O kung pwede lang, 50 KD ang papalitan ninyo, yun lang pang pamasahe sa Pinas. Abot kayo ng ano, pagdating ninyo sa airport, kung pwede lang, oras na kayo na pauwi, Magpapalit kayo ng 50 KD is the rest of your money, pwede na ninyo ipapadala sa pangalan ninyo. Tapos pagdating doon sa Pinas, eh doon na kayo magki-claim sa pera ninyo. Di ba? Malaki na din yun. Pera din yun. Kasi pagdating doon is 100 KD by 1 dinar. Samantala, kung magpapapalit kayo dito ng pera is mababa ang currently. Mas okay na yon na ipapadala ninyo yung pera ninyo sa pangalan ninyo. At doon na lang kayo makiklaim, or kung pwede man lang na kung may GCash kayo, doon na lang ninyo ipapadala sa GCash ninyo. Tapos pagdating doon sa Pinas, kung may gusto ninyong bibilin, oh, sabihin niyo lang tak, tak, tak. Oh, paid agad. Hindi gaya sa hawakan ninyo yung pera ninyo pero maliit na. Sayang naman yung ano natin dito, ang pagod natin. Tapos bibili lang tayo ng pera, magiging mababa. Mas okay na yon na ipapadala na lang natin or ipapadala sa GCash natin. Kasi pag sa GCash natin, personal na nakahawak natin yung pera natin, hindi pa delikado sa airport. Kasi sabi nila ngayon, pag malaking halaga daw, hinuhold sa airport. O okay na yan, is papadala ninyo sa GCash ninyo or ipapadala ninyo sa pangalan ninyo, mas malaki ang value ng pera kaysa magpapalit kayo ng pera. Yan na guys, yan na yan ang ina-advise ko po sa inyo na wag na wag ninyong gagawin. Oh, okay guys, thanks for watching my full video. Ito po ay advice para sa mga ka-OFW ko dito sa Kuwait. Okay guys, thanks for subscribe my channel and thanks for follow me. Okay guys, be safe and God bless. Thank you.